Bakit nga ba maalat ang luha? Hey, what's up guys? Welcome sa K T V. Alam nyo ba na ang luha ay nabubuo ito sa ibabaw ng ating mga mata at bumababa ito depende sa ating nararamdaman? Ayon sa datos ay kaya ng isang tao na makabuo ng tatlumpung galong luha sa loob ng isang taon. Pero bakit nga ba maalat ang luha? Tandaan natin na ang luha ay gawa sa tubig. Ang nilalaman ng tubig na ito ay salt at irons o ang tinatawag na electrolytes. Sa katunayan, ang tubig na nasa katawan ng isang tao ay may kakaunting asin. Ang soft iron naman ay ginagawang elektrisidad para gumana at gumalaw lahat ng bahagi ng katawan ng tao at lalong-lalo na para gumana na maayos ang utak nito. Alam mo ba na mayroong tatlong uri ang luha ng mata ng tao? Oo, tamang narinig mo. Una, ito ay tinatawag na phase of tears, reflex tears, at emotional tears. Ang phase of tears ay responsable para manatiling basa ang iyong mga mata at pumoprotekta laban sa mga bakterya. Ang reflex tears naman ay nabubuo kapag naglilinis ka ng iyong mga mata o napupuwing mula sa mga usok, alikabok o iba pa. At ang panghuling luha naman, ito ay emotional tears at ito ay lumalabas kung ikaw ay masaya, malungkot o anuman ang nararamdaman mo. Mas maalat ang phase of tears at reflex tears dahil sa mas marami itong dalang salts at irons. Kaya dahil dito nananatiling malusog ang mata ng isang tao. Ngunit ang emotional tears naman ay naglalaman ng hormones at ito ang isang espesyal na uri ng chemical sa katawan ng tao. Dahil dito gumagana ito ng natural lamang para mawala pansamantala ang sakit. Kaya naman pagkatapos mabuhos ang luha sa mga mata, ay gumagaan agad ang pakiramdam. Ikaw, naranasan mo na ba na matikman ang iyong luha? Pwes, ano ang lasa nito? Comment down below para malaman ko kung anong sagot mo. Hanggang sa muli, see you in my next video. Peace out!